So, good morning guys! So, today, dito lang tayo sa bahay kasi may hinihintay akong delivery. May bagong ano, uh, center table i-deliver today. So, yeah. Habang ano, habang, habang hintay-hintay, kasi hapon pa yon yung time. So, maghugas muna ako ng plato. Puno yung dishwasher. Yung katamaran na i-empty ang dishwasher ba? <laughs> Kasi, yung nag-i-empty ng dishwasher namin, yung, asa, yung si Tom. Tapos, tamad si Inday. Kaya yung mga pinagkainan ko, tsaka pinaglutuan ko, hugasan ko na. Para maano, baka ako rin yung mag-empty ng dishwasher pag, pag, pag uh, ano, sinipag. So, ngayon, maglilinis ako dito sa baba. Habang hintay kasi ayoko yung mamiss. Kasi nakaano pa naman yun. May time appointment talaga yun. Kasi nga, malayo yung nabilhan namin. Customized kasi yung ano eh, yung tawag, yung center table. Kasi, maliit yung ano namin. Maliit lang yun. Naka ano ba? Naka, naka U-shape kasi yung ano namin, yung sofa. Kaya maliit yung magkasya doon. Kasi meron ako nagustuhan. Ganda-ganda talaga ako doon. Pero wala silang maliit. Puro ano, nasa one hundred plus. Eh, yung pwede lang sa amin is eighty by eighty. So ngayon, nakahanap ako. So ang ano, hintayin natin. Tapos linis ba? Kay medyo hectic ang aking ano, kaka, yeah, mga pangyayari ba na minsan kailangan mo din suportaan ang mga taong nasa paligid mo. So, ganun. Kaya medyo nabisi ako at hindi ako nakapaglinis. At, yeah. So, ngayon, linis-linis tayo. Tapos, pasensya na guys. Talagang hindi ako nakakapag-upload. Kasi, ano ba yung ano? Ba't hindi ako nag-upload? Ah, yeah. Na ano kasi ako, kasi fiesta sa amin, sa, sa Cebu, sa Bourbon. Yung parang ano ka din ba? <laughs> Yung mura sa kog, mura sa kog to, uh, ani, ani pa uli kunuhay Pilipinas. Yan, ni na-miss, na-miss ko ba yung Philippines? Kaya laging nakaano, nag, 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 um, nag, uh, tao, uh, Nagsuscroll-scroll sa Facebook, yung mga taga-amin. Sinustok yung taga-amin eh, kung ano mga ganap. Hindi yung, hindi ko kailangan mag-stalk actually ng mga tao kasi yung, yung mayor namin doon, updated yung ano niya, yung, ang dami namang page na nag-aano talaga sa mga activities. Parang ang sarap lang tingnan. Yung ano ba, yung nakaka, naka, na, nakaka-miss. Yung ano, yung gusto-gusto mong andun, andun ka, pero yeah. Bongacious pa naman yung ano nila ngayon, yung Tuba Festival. Oh, bihira lang kasi ako makakauwi. Kasi yung mga ano namin, yung bakasyon namin sa Philippines, hindi talaga yung, yeah, uh, January, ay, minsan sa January, minsan, kadalasan talaga umuwi kami ng June. June talaga, May, June, ganun, yung uwi namin. Kasi yun, maganda ang panahon ba? Alam mo naman sa atin, di ba, yung bagyo. Kaya ayun, kaya well, hindi ako na <laughs> hindi ako nakakapag-concentrate ng uh, pag-i-edit ng video. Kasi nga, na, na ano man, na, nabanga, nabanga og scroll scroll. But yeah. So ngayon, ang, ang lulutuin ko, magpapaksiw ako nito. Yung parang, ano to eh, sea bass dito. Para siyang bangus. Parang hindi siya bangus. Parang lang, kasi kapareho niya maano, ma, matinik-tinik. So ayan, nakaano na, nahugasan ko na ang dapat hugasan. So ngayon, mag-vacuum ako. Yun, at mag-mop dito. Tapos itapon ko yung basura at mga karton. Para, para masaya naman ang aking asawa kasi kagabi, kasi mayroon akong lakad kahapon, tapos hapon na, ah, gabi na ako nakauwi. Mga ano ata kasi yung train, may problema ang train.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah.
Break muna tayo sa ano, paglilinis.
Mag gawa tayo ng lunch. Dahil hindi dito mag-dinner ang aking mister, hindi dito mag-dinner si Tom. Meron siyang appointment with a client. Tapos kasamang business with pleasure. So, this time, hindi sila dito sa bahay. So, sabi ko ayokong sumama. So, ano tayo? Filipino food. Ito, hugasan natin ang ating rice at magpaksiw ako. Lagyan ng maraming um, okra. Iron. Iron pa more. So, ano tayo? Oh, kamay-kamay lang. Wala na yung, wala na yung, wala na yung cup-cup. So, nakasalang na. Tapos, ito yung ano, napasalamat talaga ako, nakabili ako nito. Tingnan niyo. Yung ano, yung ano. Hmm. Wala kasi pinakurat. Gusto, gusto ko yung pinakurat. Pero, pero wala mang pinakurat. Yan na lang. Masarap din naman yan. Masarap yan sa ano, sa tawag doon, uh, paksiw. Ano muna, kasi kailangan din natin kumain. Kasi wala pang ano eh, wala pa talagang fix na oras yung delivery. So, kailangan ko dito sa baba. Natapos ko na maglinis ng oven. Oh my God. After two <laughs> years. Kasi hindi ko masyadong ginagamit before ang oven. Kasi, kaya hindi siya madumi. Lately, yung nagki-crave ka ng mga Filipino na pagkain, yun talaga ang pinaka-ano, yung lechon belly at saka yung mga ano. Ay, grabe. Grabe ang ano. Grabe ang fat. Kaya yan. So, ano tayo ngayon? Isda. So, tapos na ang ating paksiw. Ang atong inununan. Di na to daghanan kayo sabaw. Dagdagan na to og kuan. Lagyan ko siya ng okra, pero ano na, ihuhuli ko yung okra pagluto na yung isda kasi ay gusto ko yung medyo ano ba, tawag doon, uh, hindi super lata ang okra. Kaya, Mas gusto, mas gusto ko yung ano, green pa ba? Kaya i-ano na natin, i- tawag doon, ihuli. Ayan, kailangan nating, so, linisin ang ating, ang ating kalat. Kasi gusto kong ano, kasi medyo makalat yung bahay lately. Yung tamad akong mag, ano ba, na, pero, yeah. Hindi ko ma-share, pero, hmm, nakasalang na ang ating, ano, ang uh, paksiw. So ngayon, kay gusto ko talagang mag, ano, malinis yung bahay kasi lately, uh, hindi ko talaga siya nililinis. Kasi, yeah, isa sa mga kaibigan ko may pinagdadaanan na medyo malala talaga na hindi ko ma-share din dito. Kasi buhay naman niya yun. Pero yung parang sa pinagdadaanan niya, ah, uh, naapektuhan din ako. Yung parang nagmumukmuk din ako, nag, uh, yung parang nasasaktan ka sa, sa ano, sa uh, yung pinagdadaanan niya na hindi naman niya deserve. Yung parang ganun. So, yung parang ako din, buti na lang si Tom, naiintindihan niya kasi siya lang yung pinagsasabihan ko din kasi uh, yung kaibigan ko, ako lang yung pinagsasabihan niya sa mga nangyayari. So, ayoko rin naman, tsaka da, hindi din dapat na sinishare talaga kung ano yung yeah, mga problema na ay, yung ano, yung kung in confidence na sinishare niya sa'yo. So, dahil nga, di ba, minsan kailangan mo ring ano, at kailangan ko rin talaga ang ano, yung parang dito sa Holland, kailangan ko rin yung advice ng asawa ko kasi nga, meron siyang, yeah, kailangan legal, ano, tapos yung, yeah, iba naman yung sa Pilipinas, iba din dito. So, yung parang, um, kailangan ko i-share sa asawa, as kay Tom, para matanong ko siya kung anong dapat gawin. Kasi nga, yun yung, yun yung kaanuhan dito. Pag wala kang kaalam-alam sa mga, mga pasikot-sikot or ano. So, yun yung, yun, yun, yun lang yung maitutulong ko sa kanya. Kasi hindi ko naman mahaharap yung problema niya eh. Siya lang talaga ang pwedeng humarap. So, yung maitutulong ko lang sa kanya na nandun ako pag kailangan, pag tumawag siya, pag kailangan niya ng kasama, pag ganun, yun lang yung nagagawa ko para sa kanya. At yung mga advice at yung mga ano na, may, yung may pag may alam ako, kung yun yung ano. So, parang, yung ang hirap, ang sakit pala sa puso ng ganun. <laughs> Yung tawag doon, Yung, maski hindi mo pinagdaanan, pero nakikita mo na pinagdaanan ng kaibigan mo. Oh, yung hindi ko ma-explain yung pati, <laughs> pati ako hindi nga na, naging emotional. <laughs> Tarantado. Ako yung naging, naging yeah, yung pa, na, nagiging emotional ako pagdating sa ano niya. Pero, yeah, hoping na magiging okay siya. Kung man napapanood mo to yung vlog ko, I'm sure, kaya mo yan. Ipaglaban mo lang yung ano mo. Sa, isipin mo yung happiness mo in the end. <laughs> I-unbox na natin ang ating, dumating na yung ano, yung center table at i-unbox natin. Ito na siya. Uh. Ja, maar hoe ga ik deze dan? Uh...
Ik, als jij, als jij hem eruit wil hebben, haal ik het eruit.
Ja. Talagang ano, uh, protektado. Saglit, kuha tayo ng ano. Grabe sa ano. Bubble, bubble wrap, my god. Yeah. Okay. Qua gewicht, dit is uh, beter.
Een doos.
Ja.
Hebben we nog iets nodig?
Oei. Ja, misschien die kunnen we gebruiken voor, om te sturen naar de Filipijnen.
Ja.
Voor de balikbayan box.
Ja.
<laughs> Pwede pa itong gamitin, balikbayan box. <laughs> Patayin ako ni Ate Jane. So, kan jij deze? Uh, ik kan niet uh, unboxing doen. Wala na, naglaro na.
Kom op, schatje.
Naglaro na.
Hier, kom, gaan we samen springen. Voor je filmpje.
Ja. <laughs> En deze aan de andere kant?
Oh, shit.
Ja. Zo.
Springen.
Wahee! Hoi! <laughs> Zo, deze we gaan... Uh, zo, para makita nyo, oh, ay, ito yung ating...
So, charan! Ito siya, may, uh, may konting gold uh, dingding. So, ayan na natin yung... Makikita ba? So, ayan, ah, hindi naman pala talaga siya nakikita. So, ayan yung bagong ano natin, center table. Kulay black. So, ito na yung kalagayan ng ano, ng work, ng guest room. Tapos, ito yung existing na cabinet. Ayan. So, may, may laman na siya, mga suitcase. Dito, nag, pinipinturahan kasi ng aking asawa yung uh, window. So, hoping matapos namin kasi may bisita kami sa ano, sa Sabado.